Kung wala ka na wala, na corner ka na, may dalawang bala ka, wag mo na mag-picture. Huwag ka mag-surrender kasi papabuhin ka lang ilang buwan. Kutosan ka, ripen ka, uwitin ka. Tapos, ganunin ka sa kamera. Hindi, fight. Wala namang big pa yun ito ngayon. Basic view dito sa Marawi talaga. But it's time it we must uh, turn uh, back because of the... At uh, tikas pahinga na lang kayo. No Ngunit for the... Because... TIKAS! Ah! HA! saan yung away. And I do not want to be visiting the place kung peace time na at uh, may celebration na. Uh, parang di maganda tignan para sa akin yan. Uh, so, I mean, even I was a mayor, I penetrated the areas where uh, there was fighting. Minsan, pinapainto ko yung NPA pati gobyerno para makuha ko lang yung... But uh, that was the days when I could maybe compromise. Yung pwede ako magbigay. Hindi na ako pwede ngayon. Yung eh, presidente na ako. So, different role, different duty, different mandate. So, ako ang taong nasasaktan. Talagang every night kong mabasa ko yung paper. Nababasa ko yung mga ilang-ilang mga ilang ilang password ko. Yun lang, pasking sabihin ninyo na

medyo akong mahalin sa pwesto at nakahiya. Pero uh, I, I grieve kasi doon sa namatay ng mga sibilya. Pero ang para sa akin, lalo na sa sundalo, na ang ako ng utos na pumunta kay dito para magpagaway at mamatay. So, masasabi ko lang, sa pa lang ang kaya ako nagpilit rin dito. Sabi ko, pupunta talaga. Sabi ko, kung panahon ko na panahon, wala na kayong magluha. But I had to be there. Nagbisita talaga ako kasi gusto ko. Malaman ninyo, isa lang tayo. Uh, your life is not less important than mine. Our lives are uh, very important to the country and to, the, to your family. Hindi mo masabi mas importante, mas mabigat ang buhay ng presidente. I, I don't believe in Kasi lang tayo tatrabaho sa gobyerno. On different levels, but in different roles. But we are just the same. We are here to die for our country. Kaya nung tinanong ako ng media, nung una na tumulong ako sa Arupa Mechanized, sa Iligan, tinanong lang ako, sabi ko, I went down to die for my country gusto naman nilang mamatay. Eh, tapat, tapat, tapat. Musto, tapat mama Pari, lang kita. Gusto ko rin mamatay. Pariho na tayo. Walang pinagkaiba. I will not adapt any other attitude. Otherwise, you have an advantage of me. Para ako matakot sa iyo. At niya. Kung po din ang ganun. So ako, una-una, ay, ay, hindi ko na masahin lang. Ano maling wala na, na I say that the prayer for those who fallen. At uh, meron na akong nakuha. Sana huwag makong permiso to. I, I promise the armed forces and the police that by the time I leave office, I would have saved 50 billion trucks Para sa anak, no need na mamatay ka. Matay ka hindi. Para sa edukasyon ng anak. Tiyan ni Bobo. Para lang sa whether you retire, alive, or uh, get old and deserve it. Ito yung 50 billion, ito yung sa salo sa panahon. Mahal ang eskwela. Alam mo ano, hindi ako napapakano. Mahirap lang kasi, anak ako ng mga mga. May grants na rin kami sa si tapo. Nagkataon lang na mayor ako for the longest time. Pero ang, ang nakatikim rin kami ng polis, you know, pero ano ang sitwasyon? Uh, pag Akala namin ang Mindanao Land of Promise, yung ginagabi, pagdating pala doon, puro may ari na ang if you, if you favor. Kasi ang mapa ng Manila ng Bureau of Lands, 1920s-30s, nandoon sa Manila. Sila yung magtawagan na, uh, tungo ng lupa dito, malaki. Eh. At sa bagay, at that time, wala pa namang tao. Masaya. But and we have a social problem. And, uh, ako talagang para sa tao. Kasi yung kasi, na ano sila na, ako na, I am a president, I was mayor for the people. I cannot be the poor for the rich. Kaya, uh, itong, it will have radical changes with laging mga mayaman na ang, ang pera ng gobyerno, pera pati ang ano ng gobyerno sa ulit talaga nila. Kasi yung sabi ko yun ang iwain ko ng babae. Yung may long na yan, you know, that's uh, stapa. Swindling yan because uh, the contract spark long time ago. At ito silang hindi ko na lang itong mga inquirer, akala mo magsalita, hindi criticize us, parang tayo yung monster na magnanako, inuubos natin yung pera. At sila naman pa na natapos na for 50 years, another 50 years. Wala nang contract ngayon, at sige silang kumukuha ng kita. Kaya ang pag nakuha, yan, yan ang sabi ko. Kaya nung, yung inaway ko ng mga tao, so, yung mga kadamay, kung sabi ko ko sa inyo, sabi ko kayo, yan, sabi na lang sa grupa. Ang na lang din ang pulitin. So, ko na lang rin ang bago. At uh, yung sabi ninyong maliit, uh, lakihan ko. Ang complaint kasi ninyo, yung ginawa, yung binigay sa inyo, siyadong maliit. Kung anak mo lima, sige ka anak niyan, uh, wala na, hindi ka na maka So, I'll beat you this time. Sa Davao meron na, pero hindi rin masyado, hindi rin maliit because you have to share it with so far. Yan ang utyokin ko. 1,000, pero malalayo. Yan. May 1,000 si Inday, anak ko yung mayor ng Para sa mag-surrender na ng NBA. Inyo naman 1,000. Kami ang kami ni John. Anyo ang pumunta may 1,000 ganyan doon. next time, magawa ko dyan sa Manila, yung malalaki talong. I'll, it, I'll uh, give you this. Eh. ano lang yan eh? 70. Sabi ko nga sa yan, it's 1,000. Parang lungon ito pala. Ito yung naman ng ano. Tsaka yung lungon. Ito. May din tayo gusto po. Lipat din yan. Ay, may tubig, may elektrisadar na. mo kamakama dyan. Nandahanin mo. So ba't uh, in the five years time ay mong ko? Ang ginawa ko sa ay, uh, ito po. Sa uh, yung bahay na yun. Kabaw. Kulakan. Uh, Mati. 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 Uh, Iligan. Mayroon ang ginawa. Kung gusto ninyo,

If you don't you just, uh, direct your uh, no? You the um, you want to um, complete yon. The hyperbaric important Lalo na is the pass gangrene. You should be thrown out of this place. I have authorized the armed forces to use all my presidential okay. the yan. Ninyo na yan. At, uh, hospital lang kailangan. Yan ang gamitin yan. Kayaanan ninyo ako. Uh, mayroon na lang si Bupa si Pink Patipan. Okay ko nga my life is not as as uh, more than your life. Tapla-tapla tayo. So, bigay uh, bigarihan tayo sa lahat ng bagay. Pangalawa, yung armor ninyo binilit ko talaga kay Secretary lahat. Pili kayo ng lahat na kailangan ninyo. Meron na ako. Sige, iyon na lang yan. Ibigay mo na. Saan akin? Ayan, si... Harmon, harmon. Tapos. Harmon. Best, best. Ayan, hindi nyo na yan. Ang bala ko, nambos na yung yawa ko. Alam mo kung bakit magdalaba ng baril? Totoo lang. Dahil sa yung scene na Black Hawk Down, parang kang sardinas doon na sinakatay sa rilo. At ah, uh, meron kayong relo, magtintay ka lang, nag-deliver na. Okay, masyadong magpupyan sa dyan. Kasi there is a strong resurgence na bubuhay na naman Pagkatapos nito, ang legitong kutoba nito, pagkatapos nito, pag makupong yung mga ulo dyan, mag-reorient tayo, MPA na naman, kasi marami silang utang sa atin. Ayaw ko na makipag-usap sa mga. Marami na akong sundalo na pinatay nila. Marami na akong pulis na pinatay nila. pero, Na malinggi lang. Sabi ko, yung gano'n ang pagdaggalit. Ano. Mabutit na lang, Republika tayo, kung hindi, we are bound to obey the rules. Hindi uh, pagturang ko na sila ng hulog. Kasi so, sama na mga yun. Yung patay mo na, na maling kaya kayo, binigyan ko kayo lahat ng Side firearms, sidearms. Forty-five. Iba, Jerry ko, maganda rin yan. Mag yung iba, yung yun yung binigyan sa block. Yan, hindi yan talaga. Naganin ano, nyo yan dyan. At huwag kayong paglabas ninyo. Mabantayan lang kayo. Kasi kayo, I don't know if there's a word for it. I don't know the translation. ko lang mo eh. Pag paglabas ng kampo, parang relax. Oo. Hindi, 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 may truck lang ang kamahag ng M60. Ayun ah, na, o. Oh. Pag manamatay ang aming palingkiro, upos kayo dito lahat. Huwag kayo masyadong kasi it's not the, the time now to to paturato yung tapo. Mantay kayo kasi patayin talaga kayo ng NPA. Paglakad ka dyan, dalawa, isa. So, pagdating yan, the best way is itago mo pinagamaganda dyan talaga tago. Eh, mga NPA, gano'n lang nilalagay ko dito sa... Tago mo talaga, o may tsaliko ka na huwag pahalata na may pareha. Kasi eh, kung isa ka lang naglalagat, ang likod mo talaga bakante. Kaya eh, hindi matamaan ka talaga. Bakit niya mamalingki, apat, lima. Diba? Ang um, dalawa, tatlo, magpantay lang doon sa mamalingki. Alam mo, yung parang ng LPA, si Dabo, pinaka-LPA talaga. Bago ka lumabas ng kapo, pagiging ito muna. Punta ka ng downtown dyan. Pagdabas -pag -pag mo, magiging ito. May apat na tao na lalakad dakad Tapos may na mo muna yung sitwasyon. Magkikita mo na uh, na matagal na sa ano, matagal na dyan sa tindahan. Tapos titingin-tingin. Pantay, ganyan. Tapos dito may mali ko. Ayaw ko ng mata. Tapos yung naka dito, mag-change po rin ako na. Ting-fight. Lulutan mo lang ngayon. Kamalik natin. Suri. Wala <laughs> akong tayo magdawa. Eh, kung maglapit, mayroon ba ang alangan? Pero kung gano'n, kamalaman ko. So, Sunalo kayo eh na napasok na sa inyo yung mga diskarte na masasama. So, umasahin kayo doon sa pulo, Kaya sabi ko, ibigay ko yan sa inyo. I, I, I do not mind losing the property. Pera lang yan. Pero, huwag mong ibigay sa kanila yan na buhay ka. Makuha man nila yan, patay ka. Sabi ko, tatak mag-asin kayo, yung panghuling magasin, para iyo yan. Hindi ko to. Bakit ka mag-surrender? Ako mag-surrender? Ay puta. Mag-ugustuhan tayo. Ilan ba ang bala ko? Wala ba ako pa ako reserbo ang Puso ko kumura na ang ko ng dalawa. Yung maganda niyan. Kung wala ka na wala, na-corner ka na, may dalawang bala ka, baka mo na picture. Huwag ka huwag surrender kasi papabuhin ka lang ilang buwan. Kutosan ka, ripin ka, uwitin ka. Tapos, ganunin ka sa camera static bike, wala namang fixed bayonet ngayon. At least yung, kung yung may 45 ka, magpapatay ka pa niyang apat. Huwag na yan sampo eh. niyo Tatto, apat pa sa mga ka lang sa impirno. Okay na. Pero mga babae, eh, ah, dito lang kayo sa kung Okay, magpapasama ito. No?